Atyo.
Ha, eh, piya pila may kuan niyo?
Na, babay na sa imong amo.
<laughs> Ah, makakita ko ana.
Yo, what's up guys? Mayong adlaw kaninyong tanan. For today's video nga pala guys, medyo lapok-lapok ang panahon. Kita nyo naman guys, oh, sa daanan ko pa lang. Kaya ito, dandahan muna tayo kasi meron dito guys na bibinta na kambing. Pupuntahan ko lang. Dito lang din banda yon sa may unahan guys. Nag-usap na kami nung may-ari nun. Tinawagan ko na yon. Sabi niya na mag-abang na lang daw siya dito kasi hindi ko din yun alam. Basig magkaligaw-ligaw na po tagamay ba guys. At ito na nga guys, mauna ni siya ang kambing nga bibinta ng may-ari guys. Dito na rin siya, nagkita na rin kami nito. Tapos nag-usap kami, tapos tinanong ko sa kanya kung magkano bibinta niya. Sabi niya 2,000 daw. Tapos itong isa naman na turo, sabi niya 2,000 din daw yan. Kaya ibibinta nila ito guys kasi nga wala na silang mapastulan kasi puro na tubo dito. Mayroon na mga tanim na tubo. Tapos yung nanay guys, ano na to, buntis daw. Malapit na din daw to kasing mga anak yung nanay nila guys. Kaya ito binibinta nila muna.
Oh. Atyo.
Ha, eh, piya pila may kuan niyo?
Dos lang. Oh, dos mo ka.
Di ang kare?
Ah, di ka to.
At ayun na guys, nagkabayaran na kami ng may-ari. Binibigyan ko na siya ng 2,000. Tapos sabi niya, saan daw ang bibilhin ko? Akala niya bibilhin ko guys itong ano, itong lalaki yung toro. Sabi ko yung babae lang kasi yung babae yung gusto namin. At hindi ko akalan ito ang sasabihin niya guys.
Oh.
Oh.
Okay ra, sigurado ka 1.5 ra?
Oh. 1.5 lang kay pangyoon. Daan na lang ning PC.
Daan PC.
Paaman. Paaman na lang ni.
Oo. Salamat yo ha. Ya.
Nakay motor usa pag
Nako dito yung sidecar.
Ah, na.
Eh, huwag mo sidecar kung tagsa.
Ah.
At so ayun na nga guys, narinig nyo naman ang sinasabi ni sir, hangyo lang daw. Kasi nga daw guys, kakilala lang. Iba talaga pag marami tayong kakilala kasi nga makahangyo tani guys. Pero sa totoo lang guys, 2,000 sana ibibigay ko sa kanila kaso nga ayaw nila tanggapin kasi nga daw guys, kakilala lang. Tapos sabi ko okay lang po kasi ganon din kami dati kaya naintindihan din namin yan guys ba. Tapos na magabinta ka ng ano pag kailangan mo yung pera. Pero sobrang saludo talaga ko kila ma'am at saka kay sir kasi nga nanaig talaga yung kakilala kasi nga pinahangyo ta nila guys. 1.5 lang binibili natin.
Sana all.
Sobrang bait talaga nila ma'am at sir guys. Di mo akalain na bibigyan ka pa ng paaman tapos ipahangyo pa jud ka sa 2,000, ginawa na lang nilang 1.5. Diyos na lang pong bahala sa inyo magbalik ma'am at sir. Ingat kayo palagi. Shout out nga pala sa inyo. At siya nga pala guys, at dito na ako ngayon sa unahan guys, sa pinakataas sa iniwanan ko ng tricycle. Yung tricycle nga pala guys, sa pinsan ko to, hiniram ko lang. Shout out nga pala sa pinsan ko. Maraming salamat sa pahiram ng tricycle mo tol. Ingat ka palagi dyan. At ayun na guys, ikakarga na natin to kay uwi na tayo. Bago nga pala tayo mag-uwi guys, magpagas muna tayo. Shout out nga pala sa nagas ng tricycle natin. At ayun na nga, nakarating na tayo dito sa bahay namin guys. Hindi ko lang nabidyohan guys kasi nga ako lang mag-isa guys. Tapos nag-drive ako ng tricycle. Kaya dito ko na lang binidyohan guys para makarating na ako. Yun, dito lang pala to muna siya guys. Itatali ko lang muna siya dito. Hindi ko na to ipasok sa ano namin, kulungan namin. Maraming salamat sa panonood. Kung hanggang dito ka pa nakarating, maraming Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. God bless.